Alright, isang maganda at uh, mapagpalang oras uli sa mga all. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Ring Road, no, matraffic. Alam niyo bakit matraffic? Dahil akala nila pag maaga wala pang traffic. So nagkasabay-sabay na yung isipan ng mga pumapasok na dito dumaan. Kaya nagkaka ano na, nagkaka dito na nagkita-kita. <laughs> Ayan, ano. Yan, eh. Kaya sinabi tong Ring Road kasi parang ano siya, parang singsing, paikot. Pero ito ito kasi ang pinaka main na daanan dito, no. Papunta ka man city ng city o palabas ng uh, Riyadh. Mabalikan lang natin ano, yung uh, mga pinag-uusapan sa Quadcom hearing, no? Kasi uh, isa lang kasi ang pinupuntirya nitong uh, Quadcom na ito, no? Yung uh, mga Duterte. Kaya kahit man si uh, V P Sara at uh, ito na nga yung kanyang tatay na si dating presidente uh, Rodrigo Roa Duterte ay talaga namang uh, binabanatan nila sa mga tanong. Kahit sabihin na ni uh, dating President Duterte na siya na nga ang responsible. Kumbaga inaako na niya lahat. Pero ang sabi kasi dyan na hindi rin <laughs> daw naman magiging basihan yun, no? Yung mga sinabi ni dating President Duterte sa legal uh, ano, process. Wala naman tayong alam dyan sa mga legal legal process na yan. Ito lang naman ay uh, napag-usapan. So kahit inaamin na ni o inaako na ni dating President Rodrigo Roa Duterte ang lahat ng mga nangyari nung panahon niya. Kasi ang sabi nga niya, ginawa niya yon para sa uh, para sa ating lahat, mga kababayan natin, at uh, para sa kinabukasan ng mga kabataan. Which is, uh, agree tayo dyan, ano? Yun nga lang, uh, talagang marami ang nagbuwis ng buhay. Pero ang sabi nga niya, sino ba ang gusto niyong uh, mawala? Yung uh, inyong mga kamag-anakan or uh, itong mga uh, gumagamit ng droga? So, Well, sabi nga niya, eh, yan ang kanyang pamamaraan. Uh, magustuhan man natin o hindi, at yan ang kanyang uh, paraan para mabawasan itong uh, mga droga. May mga nagsisurvey nga eh, sa Manila, sa Batangas, may napanood tayo niyan, ano? Although na medyo hati ang mga opinion ng mga kababayan natin, nung tinanong sila na kung ibabalik ba ang pamamaraan ni uh, dating Presidente Roa Duterte sa war on drugs, ay agree ba kayo? Medyo lamang pa rin ang nagsasabing agree. No, dahil nga ang uh, kanilang mga nasasabi ay uh, bumabalik na naman daw. Lantaran. Lantaran ang mga bintahan, abutan. Yung mga mga ano, yung mga <clears throat> mga na, na pagtanungan, may mga nagsabi pa nga na nako, abutan na lang dito. Parang wala lang, parang ngayon na naman ay lumalala. Noong tinanong nga ni uh, uh, Castro, ayan, si Castro, party list yun eh, si Castro. Yung laging kontra. Kontra sa lahat. <laughs> Although na kung napanood niyo yung uh, tanungan doon ay hindi ka rin, kahit ikaw ay parang malilito ka sa mga tanong ni Castro. Ang, sina, ang tinanong niya doon kay uh, dating President Duterte ay kung successful ba ang war on drugs. Ang sagot naman ni dating presidente ay uh, yes, successful. Ang sabi ni Castro doon ay kahit may mga namatay, ay wala talagang magagawa, talagang may mamamatay. Dahil nga resistance yan eh. Pagka hinuhuli, may magre-resist. So, talagang ano, uh, tama naman yung order niya sa mga pulis. Sino bang gusto mong mamatay? Ikaw o yung hinuhuli mo? <laughs> 'Di ba? So, medyo uh, napapahiya si uh, Castro. Ano ba pangalan ni Castro? Kalimutan ko na rin yung pangalan ni Castro dahil sa traffic. Medyo napapahiya sa doon dahil kung ano-ano na lang mga pinagtatanong niya. At uh, siyempre alam niyo naman si dating presidente ay isang abogado. So lahat ng mga tanong ay nasasagot naman niya. May sinabi pa nga siya na kung sakali daw na uh, may huhulihin siya. Ano ba yun? Sabi pa nga ni dating presidente, eh, isasama kita, tatawa, tatawagan kita at mag-witness ka sa pagpapatay. Uh, <laughs> Matatawa ka talaga doon. Ganon din itong si ano, si uh, Raul, ano ba yun? Manuel?
Yan, ang uh, tinaguriang uh, kumakalaban din nito sa gobyerno. Pero hindi natin alam, no, bakit kaya hindi sila pinapahuli o pinapadakip? Sa bagay, uh, kung kulang nga naman sa ebidensya, eh, hindi naman talaga sila mahuhuli or uh, madadakip. Ayon lang naman sa ating naririnig dahil hindi nga tayo abogado. Diba? So itong si Raul uh, Manuel, namutla. Nako, namutla talaga si Raul Manuel. Dahil nga nung uh, tinatanong niya si uh, dating President Duterte no, tungkol sa kanyang mga bank account, eh bigla siyang sinagot ni dating presidente na hindi mo pwedeng sabihin yan dito or uh, pag-usapan dito dahil pwede kang kasuhan. Dahil nga dito sa bank uh, secrecy, no? Sa batas na bank secrecy ay hindi pa pala pwede, hindi pala pwedeng uh, pag-usapan yan, ano, yung mga account-account na yan. Kaya kahit ako ay ngayon ko lang din nalaman yan. So namutla itong si Raul Manuel. Ang balita pa nga ay kakasuhan daw siya ni uh, dating President uh, Rodrigo Duterte. Ay kinabahan yun siyempre. Dahil nga sabi sa kanya ay kakasuhan talaga kita. Yan, magkakasama-sama yan sila dating Senador Trillanes. Yan, isa pa yun. Isa pang, uh, ah, na, nabalitaan pala natin, ano, yung sinasabi pala niyang mga bank account na yun, kasi nagpahayag na ang ano eh, Bangko Sentral ng Pilipinas na peke. Peke daw yung mga pinisinta ni uh, Trillanes. Mga peking account daw pala yun. Gawa daw sa Recto yata. <laughs> Kaya ayun, yari siya. Dahil pinapakasuhan na siya ni eh, dating President Rodrigo Roa Duterte through uh, Attorney uh, Panelo. So, matindi pala yan, ano? Hindi mo pala pwedeng busisiin ang mga account ng hindi hindi iyo, <laughs> siyempre. Dahil nga sa bank uh, secrecy ay bawal pala ito. Eh, sa atin naman, hindi naman tayo, si dating President Duterte ay matanda na rin naman, ano? Uh, sabi nga niya, matanda na siya, hindi na siya pwedeng uh, tumakbo muli. Pero kung uh, kakayanin pa raw niya ay talagang i-dublado daw niya ang mga paraan niya. Yung dating paraan ay dodoblehin pa raw niya. Sayang nga naman. Dahil nga ang mga balita ngayon ay uh, nagsisibalikan na naman ang mga droga.
Para daw uh, hanap buhay daw kasi yan eh. Kaya nga sabi ni uh, dating president, eh, hindi mo talaga mawawala yan. Kahit nga sa Amerika o sa ibang bansa ay hindi kaya talagang isiro, kumbaga. Dahil nagiging hanap buhay na, parang commercial na. So, sa bagay, hindi na rin talaga magiging ano, uh, babalik sa politika si dating president. Dapat lang, no? Dapat na niyang i-enjoy ang kanyang buhay. Pero marami pa rin ang ano, humihiling na bumalik siya. Sa edad na niya ay dapat na niyang uh, uh, i-enjoy ang uh, kanyang buhay. Mag-relax-relax na siya. Ayan lamang po, ano, uh, medyo malayo-layo pa ito. Tuloy ba natin? Yan, dito na tayo sa may uh, ring road pa rin ito eh. Ito medyo bumilis-bilis na yung takbuhan. Nasa ninety na tayo, ninety. Hanggang ganun lang kasi wala. Nasa harapan ay uh, maraming sasakyan. Hindi natin mapapakita dahil uh, nasa baba. Nasa baba lang ang ating camera. At uh, doble ingat din tayo, no, sa mga ganitong ano, dahil dito ay uh, may magiging violation ka pagka nakita kang uh, may hawak-hawak kang uh, cellphone. So dapat kung may cellphone ka man na ginagamit mong camera ay hindi mo hinahawakan. Ito medyo bumilis. Isang daan na. Pero tama na tayo dyan sa isang daan. Huwag na nating madaliin dahil mabagal ka man o mabilis, makakarating ka pa rin sa iyong paroroonan. <laughs> Yan. Ito yung isa, oh, ang bilis, oh. Yun. Talagang sumisingit. Mauna ka na. Yan, ang panahon ngayon ay medyo malamig-lamig na rin sa labas. Malamig na rin pala ang hangin. Pero mainit pa rin yung araw. Hindi naman nagbabago ang init ng araw. <clears throat> Medyo malayo itong ating uh, pinapasukan. At uh, halos uh, dalawang oras na biyahe bago tayo makarating dun sa ating pinapasukan. Kaya halos hindi na tayo makapag uh, Y T Y T. <laughs> Dahil pagka pumasok maaga at ang uwian ay gabi.
Basta-basta na lang papasok. Yan ang mahirap dito, kaya kailangan ay magiging uh, alerto sa mga ganitong uh, lugar. Sumisignal naman pero basta-basta na lang ididiretso talaga. Marami ng mga sasakyan. Sabagay, ang oras ngayon ay alas otso na. So uh, oras na nga ng pasukan. Late na tayo. <laughs> Late na pala ako. Anyway, yan lamang po ano. Uh, nalibang natin ang ating sarili habang doon ay nasa traffic. Sana ay uh, magkaroon naman ng uh, pagkakaisa ang bansa natin para pwede na tayong umuwi at uh, manirahan sa ating sariling bayan. Dahil pag ganyan sila ng ganyan, ay parang uh, paano na lang tayo makakapag-relax sa ating bayan? Dahil uh, kahit ano man ang mangyari, tayo ay uuwi pa rin. Babalik pa rin sa ating sariling bayan. Ayan, ayan po ano, maraming salamat muli sa inyong uh, pagsama sa akin sa biyaheng ito. Medyo mahaba-haba pa. At uh, siguro mga thirty minutos pa ito. Malayo-layo pa. At uh, pagpalain nawa ang bawat isa. Ingat po ang lahat at uh, God bless everyone.